I left my BF na baon sa utang. Pinapabayad kasi sa akin. My BF, 24M, got into really bad debt. Sabi niya, gusto niya i-improve ang credit score niya, so he ended up taking out loans sa banks at purchasing gadgets on installment, thinking na may impact to sa credit score niya. Sweldo per month, 27K. Utang per month, 22K. He jokes around telling me na tulungan ko daw siya bayaran. Sabi ko, bakit? Asawa ko ba siya to do that? I felt na na-offend siya and told me na bakit? Di daw ba doon di kaya pupunta? As months went by, na-feel ko yung burden sa kanya ng loan problem. And lagi na siyang nagpapalibre sa akin on dates. Gas, toll fees, asking me to buy him pricey gifts. Eventually, nauntog ako. Kasi he started treating me like crap. Laging irritable and naninigaw as if galit siya sa sarili niya. At sa akin, ibabawling. I left kasi di ko matiis. Hinayaan ko na lang din siya sa utang niya. Finally got this off my chest. Still haunts me. Sometimes though. Bye-bye!